Magandang araw po, si Doc Willie po to. Ngayong araw gusto ko lang gumawa ng isang video na sa tingin ko makakatulong sa inyo. Dami kasing sumusulat sa akin, nagko-comment, sasabihin masakit ang dibdib ko, Doc, ano gagawin ko, sakit ng bato sa puso. Kaya ginawa ko tong video para matulungan kayo. So lahat ng tips na kaya kong ituro po sa video at sa public, ituturo ko sa inyo. Pero pagdating po sa gamutan, anong tableta iinumin ninyo, hindi ko na po pwede ikwento do sa public. Kailangan talaga po kasi one-on-one doon sa doktor nyo para tama po yung gamutan. Okay? So, kung sumasakit ang dibdib nyo, unang-una, sasabihin ko yung mga sintomas na sa tingin ko ay hindi galing sa puso. So, hindi ito mga sakit sa puso tulad ng, palagay natin sasabihin nyo na parang may tumutusok-tusok dito sa may dibdib nyo, parang may tumutusok. Kadalasan po yung ganong sintomas na tumutusok, hindi po galing sa puso. Sa mga babae, mga babaeng edad 30 pababa, mga bata, mga teenagers, kadalasan po ay wala silang sakit sa puso. Maliit lang ang tsansa itong heart disease. Okay? Pero pwede rin mangyari pero bihirang-bihira lang po. Isa pang sintomas, pagsasabihin yung wala pang isang minuto ang sakit sa puso, ilang seconds lang, sumasakit, nawawala. Or kung sasabihin mo lampas ang oras, 2 oras, 3 oras, masakit pa rin ang dibdib. Kadalasan po, hindi na yan sakit sa puso, okay? Malamang po ay muscle pain yung mga gayang sakit. Ngayon po, ano naman yung mga sakit sa dibdib na posibleng galing sa puso? Unang-una, depende sa risk factors ng pasyente. Kung kayo'y lampas 40 years old, okay? Mga lalaki, mas mataas ang tsansa ng sakit sa puso. Mga smoker, yung mga may high blood, may diabetes, yung mga taong stressful ng trabaho, mga politiko, abogado, minsan very stressful, mga overweight. Ito po ang mga risk factors na posibleng meron kayo sakit sa puso. Okay? So, ang sintomas naman ng sakit sa dibdib na galing sa puso, unang-una parang mabigat. Mabigat ang pakiramdam. Hindi talaga masakit eh, parang mabigat. Minsan yung iba nahihirapan huminga. Tsaka yung timing niya around 5 minutes, siguro mga 3 to 5 minutes up to 30 minutes. Ganun lang katagal. Hindi siya talaga napakabilis, hindi rin siya gano'ng katagal. Between 5 to 30 minutes. Isa pa po, kadalasan sumasakit yung dibdib with exertion. Ibig sabihin, kung napapagod, palagay natin, naglakad ng malayo, umakyat ng 2 palapag, nagalit, napagod, doon lang sasakit yung dibdib. Ngayon, pag nagpahinga na sila, mawawala yung sakit ng dibdib. So with exertion, ito yung mga sintomas na mukhang galing sa puso. Okay? So kung meron kayong risk factors, posibleng galing sa puso ito, eh, kailangan magpapacheck tayo sa isang cardiologist. Okay? Gagawa siya ng mga ECG test, treadmill, 2D echo, para malaman yung sakit sa puso at bibigyan kayo ng tamang gamot.
Ano naman ang possibilities kung hindi naman galing sa puso? Okay? Una-una, yung mga sinasabi kong ilang oras sumasakit, possible na muscle pain o sa buto. Baka natutulog kayo, nakahiga kayo sa isang side, o baka nagbuhat kayo na mabigat, pwede sumakit ang dibdib. Pangalawa, pag humihinga kayo ng malalim, tapos sumakit ang dibdib, diyan sumasakit pag humihinga, posibleng galing sa lungs, okay? Sa baga. Baka may problema sa baga, baka may infection sa baga. Ito yung dahilan ng sakit sa dibdib. Pangatlo, yung mga iba naman parang nangangasim, parang may maasim dito sa gitna ng sikmura, umaakyat sa dibdib, pwedeng galing sa tiyan, okay? Pwedeng hyperacidity or GERD. Meron namang iba sumasakit sa may kanang bahagi ng tiyan, pwedeng gallbladder disease or gallbladder stone. So, ano mga tips natin para makaiwas sa sakit sa puso? Dalawa lang bibigay ko. Number one, dapat talaga itigil ang paninigarilyo. Yan talaga pinaka-problema natin. Smoking kasi po talaga masama eh. Talaga pag naninigarilyo, yan ang nagbabara dito sa puso. Kaya gawin ang lahat para itigil to. Pangalawa, kung meron kayong maintenance na gamot sa high blood, sa diabetes, kailangan talaga iinumin nyo to. Kailangan nyo yung maintenance, ibaba yung blood pressure sa normal. Kung high blood, kailangan mga 120/80 ang iyong blood pressure. Blood sugar, kailangan controlled, mga 6 or 7 lang yung blood sugar. Pag hindi controlled ang high blood, ang diabetes, masisira ang ugat sa puso, posibleng magkaroon ng sakit sa puso. At syempre, yung mga pagkain, yung mga matataba, yung mga matatamis, maalat na iniiwasan natin, alam niyo naman po ito. Okay? So, sana nabigyan ko kayo ng tips kung ano yung mga possibilities sa sakit sa puso. Sana po nakatulong ako sa araw na to. God bless po.